Ayan guys. Good morning, good morning. For today's video guys is magluluto tayo ng patola, gigisa. Hindi ko na nai-record ang aking paghiwa ng patola dahil nalobat ang ating cellphone kanina. Ayan. Ayan. Madali lang yan guys. Patola, patola. Ayan, lagyan natin ng konting asin. Asan na yung ating asin? Ayan, wisikan ng konting asin. Bilis lang maluto guys, ano? Ayan. Ang panahon ngayon dito guys is umuulan na naman. Umuulan na naman ngayon. Hinaan natin ang apoy. Kuhanin na natin ang ating miswa. Ganun lang kadali guys. Ilagay na natin ang ating miswa. Kaunti lang ilalagay natin. Kasi first time ko magluto dito eh. Nang may miswa. Paano ba yan? Ilagay natin ang miswa. Halo-haluin. Konti lang guys. Hindi ko nilagay lahat yung miswa kasi hindi ko siya ano. Parang marami na siya. Okay na yan. Tapos, ayan. Ang ating pwede na yan. Ayan. Malakas na ulan guys ngayon. Ayan. Off na natin. Ayan, takpan na natin guys. Ayan, meron na tayong tanghalian. Yan lamang guys. Bye. Thank you for watching.